Ganyan lang magpailaw ng hub cover para dun sa mga gusto magpailaw at uma-attend ng mga truck show. Kahit hub cover para nilagyan namin ng ilaw, pailawin natin para kahit tumatakbo yung unit natin, umiilaw siya. Pwede nyo gawin sa mga unit nyo to. Battery lang ang gamitin natin, mga kabisyo, dalawang 9 volts na ever ready. Kinabitan namin ng LED na ilaw, 24-12 to. Ibig sabihin gumagana sa 12, sa 24. Ito yung positive ng isang ilaw. Naka-ground na yung isa niya dito sa mismong hub cover. Positive nung isang ilaw, naka-ground na yung isang wire niya. Pagsamahin lang natin, tawid ko yung dalawang wire. Pagsamahin na natin yan, yung dalawang positive nung mismong ilaw. Yan. Tap lang natin dito. Rekta natin dito sa kabila. Yan. Kaya nga yan yung gawin to sa mga unit nyo para pagka may mga truck show, poging-pogi pag entry. Ayan, dalawang battery. Bili lang kayo ng connector dun sa battery. Pakita ko sa inyo kung paano natin tatap. Dalawang 9 volts na ever ready. Pag kasi nasa truck show kami, mga kabisyo, pag entry namin, ganito gamit namin. Pag nakalapag na, tinatanggal na namin or ino-off na namin to. Wire naman. Siyempre, pwede na tayong mag-tap ng wire. Tumalon. Yan, pwede tayo mag-tap ng wire sa battery kasi nakahinto naman yung unit. Mabibili nyo yung connector na to sa mga electronic shop, mga kabisyo. Dalawa. Bali, apat ang kailangan kong kaliwat kanan ang lalagyan nyo. Yan. Yung positive nitong isa, tap nyo sa ground ng isang connector. Parang nagko-connect lang tayo ng battery sa mga unit natin, sa mga truck. Teka lang ah. Balatan ko lang. Yan, nabalatan na. Ito yung ground ng isang connector battery. Positive ng connector battery. Pagsamahin natin. Ulitin ko, para to sa mga gustong maglagay ng ilaw. Yan, magkasama na siya yung negative positive niya. Yung positive naman ng isang battery, dito na tayo doon sa tinap natin kanina na wire ng ilaw. Yung dalawang wire, pagsamahin na natin. Balatan ko lang ito nga sa connector. Positive ng connector. Yan. Ito yung wire na galing sa ilaw na natin. Positive na to, positive na to, magkasama na. Ito na yon. Pumunta sa positive nung isang connector galing sa dalawang battery. Magkasama na yan, tawid. Yung isang ground, mga kabisyo, balatan natin. Yan, ito na yung ground niya. Galing dito sa dalawang battery na pinag-series natin. Tap na natin. I-ground lang natin to sa mismong hub cover natin.
Iyan, mga kabisyo. <laughs> Ganda. Ganyan lang magpailaw ng hub cover para dun sa mga gusto magpailaw at uma-attend ng mga truck show. Kahit naman hindi kayo nagta-truck show, pwedeng pwede nyo itong gawin sa mga unit nyo. Nakakatuwa, mga kabisyo, kasi napapalingon sila. Napapaisip sila kung paano napapailaw yung hub cover. Kung gusto nyo merong extra shadow sa ilalim, maglagay lang kayo ng maliliit na ilaw kagaya nito. Yung sa mga nabibili sa mga motorcycle shop. Kung gusto nyo pink, maganda yan. Lalo pagka naka-chrome rim kayong ganyan, tamang-tama yung may shadow din sa loob. Para may contrast yung ilaw na nanggagaling dito sa hub cover. Yan o. Ganyan lang, mga kabisyo. Kung gusto nyo na maglagay, napaka-basic lang. Isa-isahin ulit natin. Yung wire na positive, wire na positive, isama nyo sa wire ng isang battery na 9 volts. 9 plus 9 na nangyari dito, kaya naging 18 volts na to. Kaya kaya niyang pailawin yung dalawang ilaw natin. Yan. Positive, ito, negative, positive, pagsamahin nyo lang. Negative, positive, pagsamahin nyo. Yung ground nitong battery sa hub cover na. Yung positive sa ilaw. Yan, mga kabisyo. Ulitin ko, dikit ko ulit. Yan. <laughs> All goods na. Kaya-kaya nyo rin yan. Napaka-basic, mga kabisyo. Yan, mga kabisyo. Speaking of truck show, nag-PM sa akin kanina si Sir Harold Marimla. Na-move yung Porac Truck Show from July 26, 2025, na-move siya ng August 2, 2025, mga kabisyo. Kaya mahaba-haba pa yung oras natin. O pagkakataon para makagawa kayo ng gantong dagdag accessories, dagdag pogi point sa mga unit nyo. Yan, ah.